Magandang araw po mga kaibigan at welcome pong muli sa aming backyard. May ibabahagi na naman ako sa inyo tungkol sa aming mga alagang fatteners. Katatapos lang nilang kumain, may napansin lang ako dito sa tatlo may mga galis sa katawan, kailangan na nating bigyan ng pansin para maagapan agad at di na lumala. Bago tayo mag-umpisa ay nais ko munang magpasalamat sa lahat ng mga bagong nag-subscribe sa Munti Kong Channel. Nadagdagan na naman po ang ating mga kaibigan, pati na rin po sa lahat ng mga dating taga-suporta at sa lahat ng mga manunood na tahimik lang na nakatunin sa bawat upload ng mga videos. Sa muli, maraming maraming salamat po sa inyo at pagpalain kayo ng Maykapal. Kung bago ka lang o di kaya ay napadaan sa aking channel ay huwag lang pong kalimutan na mag-like, subscribe, paki-press ng notification bell para laging updated sa mga susunod kong videos. Maraming salamat po. Sa pagpapatuloy, today's episode ay kailangan na magbigay na kami ng dewormer sa aming mga alaga dahil naglalabasan na ang kanilang mga galis. Dahil nakakain na sila ngayon ay bukas na lang natin sila e-deworm. Lima po silang e-deworm at isasabay na lang din ang isang gilt sa kabilang kulungan. Kinabukasan ay may inihanda na akong binabad na starter feeds at dito ko na ihahalo ang pamurga para sa 6 na baboy. Ito po ang gagamitin ko ngayon, hindi po ito paid advertisement at may ibang mga brands din po ang mabisa, basahin lang po ang label para sa tamang paggamit nito. Maghahalo po ako ng 2 sachets na tag 5 grams para sa 6 na baboy na paghahatian nila.
Umeeksena na naman ang makulit naming alaga na si Thor, gusto din yatang magpa-deworm. Ready na pong ibigay ito sa mga alaga, masdan po ninyo sa may gate dahil may mga nakaabang na rin sa aking paglabas. Mahalaga po na regular na ma-deworm ang ating mga alaga para mamatay ang mga bulate sa loob ng katawan na umaagaw sa mga nutrients nila na nakukuha sa pagkain, ma-eliminate din ang mga galis sa mga balat na pinamamahayan ng mga parasites. Madalas ay ginagawa ito kada magpapalit ng pakain o kung kinakailangan katulad nito na umpisa ng maglabasan ang mga galis. Isasali ko na lang din ang isang dumalaga, ang ibang mga alaga naman ay mga inahin at may nakaprograma na sa kanila. Mabuti at hindi nila naaamoy at nalasahan ang pamurga, minsan kasi ay may matapang na amoy at lasa kaya hindi sila kakain. Ibigay ko na ang nalalabing pagkain. Magkakapatid po sila kasama yung dalawa kanina, pinaghiwalay lang namin dahil puro mga lalaki ang tatlo at malalaki sila nang nahiwalay sa mama pig, binubuli kasi nila ang dalawa lalo na sa pagkain.
Nag-aaway pa, sapat naman ang pagkain, pero itong dalawa ay babae at lalaki, gagawin naming inahin at barako ang isa. Sinisimot na nila lahat ang pagkain, sana mawala na ang kanilang mga galis sa katawan at mamatay ang mga parasites para mas lumaki silang malusog. Pansinin ang kabahagi ng lalaki, hindi siya nakastrate dahil siya ang magiging replacement boar. Ang inyong napanood ay based lamang po sa aming pamamaraan at experiences bilang backyard raiser, maaaring hindi angkop ang aming pamamaraan sa ibang mga nag-aalaga. Dito na po magtatapos ang aking video at sana ay inyong nagustuhan. Maraming salamat sa panonood at happy farming po mga kaibigan.